Hello mga Katinders! Welcome back again sa aking YouTube channel, MommyTind's19. Kumusta yung araw nyo? Ngayon ay Tuesday. So, schedule ng aking PMFTC at ang aking bread box delivery. So, hindi yan yung pag-uusapan natin. Katatapos ko lang mag-snacks ng itong pansit canton at nag-coffee ako. Tapos, feel na feel ko ngayon mag-vlog kasi maganda yung aking topic for today's video. So, eto yun siya. Bakit mas effective ang isa may stable job, ang isa may negosyo? Hindi ba pwedeng dalawa kayo magnenegosyo para may reliever ka? So, napapansin ko sa mga other vlogs, no, sa other mga kasari-sari store owners natin na mag-asawa sila, sila talaga yung nag-hands-on sa tindahan. So, usually, nakikita ko si husband yung nag-o-opening, tapos si wife parang 11 hanggang closing. So, sila ng dalawa. So, yung case ko naman, di ba ako lang mag-isa sa store, ang tanging parang reliever ko lang ay yung lately na naka-install na aking CCTV camera para kahit papano naman ay nakakakilos ako. <laughs> Bahala na hindi normal, pero at least nakakapasok ako dito sa room. Nandito pala ako sa room mga katinders. So, usapan namin ni Hubby kasi, siya yung may stable talaga na job. At yung sa akin naman, para naaasikaso ko pa rin yung bahay. Personal choice ko ito mga katinders kasi dati may trabaho naman ako. Personal choice ko ito na magtindahan kasi ito lang naman talaga yung gustong-gusto kong gawin sa buhay ko. <laughs> Na magtinda. Para may time ako sa bahay, may time ako sa aking mga alagang rabbits. Alam mo yung may kasabihan na do not put all your eggs in one basket. Para sa akin, kasi pag dalawa kasi kayo sa tindahan, what if, di ba lately matumal? So, paano kayo makakasurvive? Ganun kasi yung thinking ko mga katinders pag dalawa kayo na nasa tindahan. Unlike, pag magkaiba kayong dalawa, ikaw yung nasa tindahan, tapos yung si hubby ay may stable job, kahit papano naman, di naman tayo nasi-zero. Pag may times na matumal, andyan naman si hubby. Pero di ba, alam naman natin yung 15-30 talaga, minsan kulang, kulang talaga yan. Pero nakakasurvive kami dahil sa tindahan. So, yan yung reason. Ang negative side lang na may tindahan, mga katinders, pag ako lang mag-isa ay medyo mahirap lang, no? Kasi hindi ka pwede basta-basta mag-close. Hindi ka pwedeng yung basta makapunta ng CR, no? Sino relate? Kasi wala kasing tatao doon at alam naman natin yung ating mga customers pag mawala lang tayo na kahit 1 minute lang, no? Sigaw ng sigaw na at gusto na kukunin yung ating attention. So, yun lang naman yung negative side sa pagtitindahan na wala kang reliever. Pag nagkasakit ka, close talaga ang store mo. Pag namimili ka, close pa rin si store mo, lalong-lalo na sa akin na Yung store ko ay ako lang talaga may alam kung saan nakalagay mga <laughs> stocks, yung mga presyuhan. So wala talaga akong, yung reliever nga. Pag may gagawin ako, may puntahan ako importante, close talaga si store. Unlike pag dalawa kayo sa store, meron kang kapalitan ba, meron kang reliever. Yun din yung positive side nun. Pero mas tinitingnan ko kasi yung parang negative side na pag dalawa kami sa tindahan na hindi pa talaga siya na nakaka-experience kami ng tumal, no, na as in below the quota, naka-experience kami ng ganun. So, paano yung mga bayarin? Paano yung mga daily expenses namin? Pag walang kumikita na stable talaga na, as in fixed na sweldo ba, na 1530. Alam nyo ba kung ano yung good side sa diskarte namin na ganito, na hindi kami dalawa sa tindahan? Ay kung nagkasakit ako, minsan tinatamad ako magbukas, <laughs> minsan may asikasuhin ako, pwede ako mag-close, no, na hindi ko na kailangan na mag-open talaga yung parang kahit masama pakiramdam, kailangan mag-open kasi daming bayarin. Pag masama yung pakiramdam ko, pag sa tingin ko ay hindi ko kaya, may emergency ako na aasikasuhin, pwede ako mag-close. Kasi bakit? Andyan naman yung 1530 na sahod. Kumbaga, sa tindahan, hindi talaga yung aming main source of income. Unlike doon sa, yun lang talaga yung bread and butter nyo talaga, ay mahirap yun. Parang walang karapatang mag-close <laughs> kahit isang araw, no? Na-experience nyo ba yung ganun? So, yun yung personal choice namin. Kaya, kung bakit kanya-kanya kaming diskarte. Kasi, di ba, para pag wala si Habi, meron ako. Pag wala naman ako, meron si Habi. So, hindi kami masisiro. Kahit papano ay kakasurvive pa rin kami, di ba? Kasi, pag matumal, hindi naman magaganon si bills na, mga bills-bills natin na, ay, we understand kasi wala pa, kasi ang tumal ngayon. So, huwag mo na kayo magbayad ng kuryente, tubig. Wala naman kasing ganun, di ba? Whether matumal o malakas, kailangan natin magbayad ng ating mga obligasyon. So, kaya, ganun yung aming diskarte. So, in the future, meron akong naiisip na yung mga passive income nga, naiisip ko yung mga ganun na yung parang kumikita ka kahit na hindi ka kumikilos. So, meron na akong naiisip doon in the future na. Syempre, share ko pa rin sa inyo yung ano yung mga nasa isip-isip ni MommyTind's. Okay? So, yan lang naman yung aking sharing, no, mga katinders. Alam nyo yung kanina ko lang naisip to na topic at yun na nga, nilagay ko dito sa aking isang phone kasi pag parang naano lang sa mind ko ay nakakalimutan ko pag hindi ko nailista. So kaya na-vlog ko na siya ngayon kasi maganda dito sa kwarto <laughs> mag-vlog para dire-diretso tayo unlike sa tindahan kasi marami kasi, di ba, naki doon nakikinig ng aking mga vlogs. Para naman doon sa mga tindahan na Dalawa talaga kayo na palitan reliever. Wala namang masama doon na hindi ko naman sinasabi na masama yung diskarte na ganun. Kanya-kanya po tayo ng diskarte. Ha? Disclaimer lang mga katinders, baka sabihin nyo na, ano si MommyTind's? Bot-bot si MommyTind's ba? Hindi naman ano yung vlog niya na <laughs> paiba-iba yung iba yung sa hobby niya, iba yung sa kanya. Meron naman talagang nakakasurvive na yung mag-asawa talaga sa isang tindahan lang at yun pa yung ginawa nilang bread and butter. Siyempre, magkaiba-iba kasi tayo, case-to-case basis kasi yan. Yun kasi, dito kasi kami sa loob ng subdivision, yung mga customers ko lang ay tanging mga kapitbahay ko at meron ako mga walk-in customers na hindi naman talaga, iba kasi dun, kung dun kayo sa, yung open nga, yung parang hindi siya subdivision, mas maraming tao, mas maraming dumadaan. Dito sa akin medyo limited lang. Pero hindi naman siya yung matumal talaga, ha, yung <laughs> sa iniisip niya wala talagang tao. Yung aking mga customers lang ay meron ako mga walk-in customers daily. Thank God ako dyan. Thankful ako dyan. Meron din ako mga kapitbahay ko na everyday talaga na umaasa sa store. At yung mga suking bata ko na, yun na nga, everyday din bumibili. After ng klase nila ay diretso sila sa tindahan ko. Kaya yun, kumikita talaga si store. Pero parang <laughs> hindi pa ako 100% talaga sure na kung mag-stop talaga si Hubby ay nakaka-survive kami. So kaya yung personal choice namin yun na, yun na nga, si Hubby ang may stable job at nakasupport lang yung store. At marami na rin ako mga katas ng sari-sari store, di ba? Kung napanood niyo yung aking mga previous vlog, yung mga pakonti-konti lang, yung mga school supplies, yung mga sapatos ng anak ko, yung mga gala-gala namin, yung mga konting wants namin, konting kain sa labas. Yun yung mga katas ng sari-sari store. Pero yung sa mga malakihan na like mga tuition, ayan, si Hubby na bahala doon. Yung sa tindahan lang naman ay nakasupport si tindahan yung aming daily gastusin. So, yon ang ibig kong sabihin. Okay, mga katinders, ang dami ko ng yaw-yawan for today's video. So, dito na ako magtatapos. Thank you for watching. Thank you sa mga nag-follow sa akin Facebook page, MommyTind's19. Sa mga hindi pa nakapag-follow, follow kayo at subscribe kayo. Okay? Bye, mga katinders!